Mag-i-start na sila magbuhos dito. So, abangan natin kung so one, two, three, four, apat na poste ng buhos. So, yun lang. At abangan natin. Lalim pala ng hukay, ano? Ano? Mga biga, oh. Biga pa gano'n.
So guys, good morning, good morning, good morning. Ito po, nasa construction site ako kasi uh, titignan natin yung process ng pagbubuhos nila. So, ayun, at uh, mag-uumpisa na na maghalo. So, ayun, at uh, i-check natin kung nailagay yung pinapalagay ko sa poste. So, ayun guys, oh. Uh, ayun, ah, uh, kompleto sila mga tao. So guys, makikita nyo ulit, ayan yung ating ko, ano, hukay, tapos yung mga biga. So, ayan ang mga poste, nakatayo na guys, oh. So, ito ang paghahalo nila by machine. Ayan, yung motorized, ano mong tawag ito? Mixer. So, unti-unti, sinasalo nila. Uh, ayun, uh, parang bayanihan sila guys. At ito naman yung atin nila para mabawasan na to bago yung portion na yon. Kasi pa tayo pinakamalalaking size ng bato. Takal-takal. So, yun yung inimix nila sa semento.
Ayun, kompleto. Ah, uh, tingnan natin kung makakalapit tayo doon, kaso parang hindi ako makakalapit kasi puro hukay guys. <laughs> Mahulog sa balon. So, ah, uh, ito. Ayun guys, sana to, parang forma, no? <laughs> Kaya lang. So, ito, ah, uh, sandali. Uh, tingnan natin kung makakalapit tayo guys. So, ayan guys, tinatanong ko lang kung kung yung pinalagay ko sa poste ay nailagay. So, ayun, uh, okay naman daw, sabi ng foreman. So, ayun, tuloy-tuloy pa rin sila sa pag-aalo guys. Uh, hindi ko alam kung ano yung height ng semento, baka yung foundation lang. Kasi wala pa naman forma. So, pupormahan pa nila yan bago itayo yung haligi. So, ito, yung foundation lang sa ilalim. So, ayun, uh, saglit lang. So, ayan guys, oh, uh, uh, source ng kanilang patubig. So, ayan, uh, susunod naman yung Meralco. Mamaya, itatanong natin sa electrician kung may na nakasign dito sa ating construction. So, yun, uh, ayan. Ito pa rin guys, oh. Uh, patuloy yan. Apat na poste lang muna ang bubuhusan nila para daw makapag-firewall na sila dito. So, susunod siguro itong kabilang side na walo. At uh, parang labas pala doon sa property doon, no? Ganun pala yung lupa doon, no? Labas pa pala doon. Yung property. Parang nakalihis. Uh, ah, yun pala hatian dito. Ngayon ko lang guys nakita talaga yung property kasi puro talahiban to guys, puro damo. So, at saka marami puno, nung nilinis na lang, nakita na lang. Ayun, oh, may langka pa, oh. May langka pa doon, oh, guys. So, siguro, pasok pa yun doon sa property namin. So, check na lang. Check ko mamaya kung parang hindi kasi ito makakapunta. Eh, ayun, kita. At dito, hindi tayo pwede pumunta dyan. Puro tambak na ng kuwan, lupa. So, ayun. Ayan, patuloy pa rin sila sa paglinis. Ayan guys, oh. Sisilipin natin kung nasa na yung binuhos nila. Ayan guys, uh, pupuntahan natin yung kuwan. Titingnan natin kung gaano <laughs> kalalim yung foundation na binubuhusan.
Ayun, ah, uh, foundation na, siyempre may footing yan, yung, yung two point five uh, meters by two point five. Saka itatayo yung kuha na yan, yung poste, yung bakal. So, yan, uh, ang bibilis nilang maghalo guys, oh, at ang bilis nilang magbuhos. Biro mo, oh, ubos na agad yung kuha guys. Yung, yung nandun sa may box. Okay. Uh, ah, katulad ko na nasabi ko kanina, malalim. Malalim. Talagang malalim yan. Basta, lampas tao, oh, lampas tao. Ah, ah. Kailangan matibay yung footing kasi may second floor. Eh. Ayun, uh, hanggang dito na lang po at magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Bye-bye po.